Problema ang sumalubong sa mga retailer sa ikalawang araw ng price cap sa bigas.
Ang ibang tindahan kasi nag-angkat pa para makapagbenta ng mura pero hindi pinapakyaw. Ang ibang retailer, wala namang mapagkunan ng supply. At para sa detalye, makikibalita tayo sa Mandaluyong kay Dave Abuel. Dave, good morning. Magkano yung presyo ng mga bigas dyan? Sumusunod ba yung ating mga ah, tindahan?
Gretchen, ikalawang araw pa lang ngayon ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Pero dito sa Barangka Public Market sa Mandaluyong, may ilang retailers pa ang aminadong hindi makasunod sa forty-one at forty-five pesos na price cap. Sa anim na pwestong pinuntahan namin dito sa Barangka Market sa Mandaluyong, itong pwesto lang ni Gerson Heruso ang may stock ng tig forty-one pesos na regular at forty-five pesos na well-milled rice. Ayon sa kanya, inangkat pa raw ng amo niya sa ibang lugar ang tig isang sako ng mga bigas na yan para makapag-comply sa ipinatupad na price ceiling. Pero kahit may stock, aminado si Gerson na mas mabenta pa rin sa mga suki nila ang ibang klase ng mas mahal na bigas. Durog daw kasi at hindi kagandahan ang kalidad ng regular at well-milled, well-milled rice na presyong forty-one pesos at forty-five pesos, kaya halos hindi mabili. Sa mga katabi namang tindahan niya, walang stock ng tig forty-one at forty-five pesos gaya ng pwesto ni Bruno. May nag-ikot na raw na taga City Hall ng Mandaluyong, pero paliwanag niya mga lumang stock pa ang paninda niya dahil wala pa siyang mahagilap na distributor na may mababang presyo ng regular at well-milled rice. Kung sakali naman daw na wala pa siyang makunan ng mas murang bigas, baka mapilitan na lang siyang ibagsak ang presyo ng kanilang mga lumang stock para lang makasunod sa price cap. Masakit ito sa, sa puhunan niya, kaya pinag-iisipan na rin niyang wag muna magtinda para hindi malugi sa puhunan. Jess Gretchen, nananawagan naman ang mga tindero gaya ni Bruno na sana wag lang retailers ang obligahin na sumunod sa price cap. Mas mainam daw kung obligahin din magbaba ng presyo ang mga malalaking retailers at importers para maibenta din nila ng mas mababa ang mga inangkat na bigas. Jess Gretchen.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.